Ko-comment-comment ako doon na hindi pwede yan sa amin kasi may mangminok.
TitaBarla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya!
TitaBarla at ang bago niyang buhay.
Ang bagong tindera.
So good afternoon mga kasari, mga katita to YT Aspirant Family. Good afternoon. This is TitaBarla. Welcome to my channel. Update ko lang sa inyo. Actually, last week, Monday, September 4 ng hapon ko to nilagay. Hindi ko lang yan na i-vlog dahil inaantay ko ang CCTV sana. So ito na, story time tayo. Bakit ko ba nailagay ito? Yung mga nakikita ko ibang kasari na open yung tindahan nila, every time nanonood ako, ko-comment-comment ako doon na hindi pwede yan sa amin kasi may mangminok. Isa lang naman talaga ang napansin ko. Dati pag may bumibili, lagay ko dito sa harapan, tapos i-add ko. Kunyari 20. Tapos nagpa-plus na sana ako kasi kukunin ko na yung pera niya. Sa calculator lang. Kasing binabudget nila yung pera nila ba. So parang in the long run, naiintindihan ko. Pero ang style talaga ni Tomer na to, na si Tomer na is bili siya, so ilagay ko dito. Tapos, lagi siyang titingin-tingin. Siyempre, bago-bago pa kami, so hindi pa nila alam kung ano mga item namin. Kung ano na naman siya ng mga items na kumbaga tatalikod ako, doon ako kukuha. Naalala nyo yung hindi pa nahati itong tindahan ko dahil yan ngayon, nagrahe na ito. Di ba, ang lawak-lawak, so lalakad pa ko doon. Tapos, lapag na naman dito. So, every time na maglapag ako, nag-a-add-add ako. So, umabot ng 5 items yon. Tapos, pinaulit niya na magkano lahat. Kunyari, 70 na yon. Sabi ko, 70. Tapos, tinanong niya sa akin, bakit na 70? So, syempre, shampoo, 7, ganun. So, nung pag-plus ko lahat, parang naalala ko ba na nung unang-unang item na kinuha niya is yung 20 pesos. Tapos, hindi ko na makikita dito sa harapan yung item na nag-a-amount ng 20. Parang wala na talaga. Ang tagal kong nagbalik-balik na mag-add ako, mag-add. Sa katagalan ba, sabi ko, parang may kinuha ako doon. So, napalingon ako doon. Hindi ko lang maalala kung ano yun. Basta siya yung pinakauna. Sa natagalan pa yun ha, ilang seconds yun. Gumana yung utak ko, naalala ko, sabi ko. So, So, habang ganun, sabi ko, shampoo, 7, mga ganun, ina-add-add ko. Tapos, hindi ko ba binungat yung amount full na ito na. Kasi kung magbabayad siya, lugi ako. Sabi ko, kung naalala ko, sabi ko, 20 sabon. Sabi ko, 70. Yung sabon na yun, yun ang yung maliit na safeguard. Hindi ko makalimutan talaga yun. Nagulat siya sa akin kasi wala ang safeguard sa harapan. Ang naalala ko noon is parang, yun si safeguard na wala na yun. Shampoo, conditioner, meron doon parang miswa, yung noodles, tsaka, basta, pag add-add kong ganun, 20 sabon. Nagulat siya sa akin. Hindi rin naman siya nagreklamo na, ba't nag-charge ka ng sabon? Wala naman akong sabon. Kasi paglapag niya dyan, wala na talaga yung sabon. Kumbaga, walang-wala ka nang makita. Yun pala, siguro, yung mga panahon na yun na iikot ako doon sa loob, tinatago niya. Nanginenok siya. After that is, parang nagmamasid na talaga ako sa kanya. Ay, pag siya ang bumili, ganun ang style niya. Tapos sa katagalan ba, natuto na niya o nalaman na niya kung anong mga item ang nasa likuran, anong kaya ako iikot doon. Lagi lang ganun-ganun. So yung mga time na yun na siya ang bibili, napansin ko tuwing magsasarado na ako. Kaya nung napansin ko, sabi ko kay mister, pag nandyan na siya, andito ka na sa tindahan kasi hindi na talaga ako iikot pa doon. Matagal din yun, pero may mga panahon talaga na iikot ako. Dati kasi, yung mga pera ko, yung mga sales ko, nandun sa likuran. Likod yan. Yan. Kasi dati niyan, ang nakalagay dyan yung mga school supplies ko na. So, nakaharang doon. Andun ako. So, syempre, kung ano yung makududukot-dukot niya, no? So, meron at meron talaga siyang madudukot. Hindi ko naman makikita na hawak niya kasi yung palda niya or something like culottes, basta yung maluwag. No? Meron akong pasabit-sabit dito sa malapit sa bintana. Yun bang yung repack na asukal, yung mga ganito? Na-vlog ko pa nga ang benta-benta. Yun pala, ninenok niyan din. Kasi nakasabit lang yan dyan. Hanggang naalala ko, ba't na walang bumili pala noon? Ba't naubos? So mula noon, tinago ko na si asukal. Ayan na, dito na oh. Binantayan na ni Owl. Hindi na ko na sinabit. Bumalik siya pag kinaumagahan. Sabi niya, oh, wala ka ng asukal. Sabi ko, meron dito. So, kumbaga, wala na siyang maninok sa akin. Pero pag mabilis ang kamay, mabilis talaga. So, ito na ngayon. Last Saturday, September 2, nagupit-gupit ako nitong sachet na toothpaste. Friday yun or Saturday? September 1 or September 2. Isa tong tie. Lama ko sila at ginupit-gupit ko na isa-isa na may bumili. Binigay ko.
Hindi pa ako tapos naggupit. Eh, dumating siya. Bumili siya ng asukal na 1/4. Si asukal na 1/4 ay nasa likod pa niyan. May luma kasi akong refrigerator na doon ko nilagay para hindi balanggamin. Pagbalik ko galing kumuha ng asukal doon sa likuran, di ko na napansin kung anong nawala or ano. Basta, bumili din siya ng isa noon. Sabado yon ng hapon. Linggo na naggrocery ako. Siyempre, hindi ko sinali siya sa pamilya ko, no, para grocery kasi alam ko isang tay pa yun. Kahit nga tatlo, ang tagal pa niyan maubos eh. So, yung anong pinamili ko, kinuha ko, dinisplay ko. Ngayon is, may bumili, iba na iba ng customer. May bumili na ganun pa din, si Colgate ang hinanap. So, nagulat ako, saan ba yun? Last na alala ko is nagupit-gupit ako. Oh, nahulog to lahat. So, ang tagal kong naka-move on, talagang hinanap ko, sabi ko, ay, nawala dito. So, ganun, Sunday yon. Pag Monday, parang feeling ko kasi hindi na to maganda. Kasi ang buong tay naman, di, sige, nakuhaan lang yun ng isa kasi nagupit ako, may bumili. Tapos siya. So, nang hapon na yun, napaisip ko na mag-print ako ng ganun. Thou shall not steal, yung God knows who does not pay. Nilagay ko yan dyan bago kami, mga 6:30 p.m. Nilagay ko dyan. Ang unang nakakita ng pagkalagay ko yun, ang anak niya. Hindi ko alam kung natamaan ba siya or alam ba niya yung ano ng mama niya or whatsoever. Ayoko na lang magbanggit, no. Basta pagkalagay ko dyan, 5 minutes after, ang anak ang bumili dito. Imbis na sila, ang napansin ko sa kanila ha, sa mga tumer, while waiting sa kanilang mga items na ibibigay ko hanggang bayaran, hanggang katapusan, kadungaw lang yan sila sa bintana. Pero at that time na paglagay ko dun, parang sinabi lang niya ang gusto niya, tapos umalis dito, no? Parang wala nang tao dun sa bintana. So, ikaw ba na may nakaharap ng bintana yung makikita mo? O di ba? Kung natamaan ka, sunog na sunog ka nun. Tuesday, ang pinakauna kong tumer ay yung siya naman, si suspect number 1. Din, makaganon sana yan ng bintana. Pero para bang napaso siguro siya or what, talagang hindi siya nakaabang doon sa bintana.
Alam mo, nung hindi ko pa yan nilagay, every night halos, yun si Suspect 1, bibili yan ng mga, malapit na akong magsara. Mula noong napaskil ko na yan, hindi na siya bumalik dito. Ang anak na lang niya ang bumili. Imagine, for the whole week, wala akong stocks ng Colgate na yon. Kasi nga, Sunday, hindi ko na nga siya nabili eh. So, meron pa rin dumating. Yung una, sabi niya, ate, meron ka na bang ganito? Wala pa, wala pa, wala pa. So, mga Friday ng hapon, ang anak ang pumunta dito. Ate, may Colgate ka bang ganito? Yung purple, sabi ko. Hindi ko kasi mapigilan eh. Ayoko yung magplastic-plastikan. Pero kinokontrol ko. Sabi ko sa anak, wala na akong stocks. Hindi ko alam kung nasaan na. Wala lang yun bigla dito. Andito pa naman yun, marami pa. Yun lang. Yun lang sinabi ko. Hindi. From here to there, hindi abot ng dipa. Ayan ang bintana. Ayan, ang bintana ng... Tapos, konting ikot lang at yan na. Oh, hindi nga ako ito ang haharap sa bintana. Talagang, oh. God knows who does not pay, thou shall not steal. Meaning, dili manguha og wala nimo bayari. Huwag niyong kunin, huwag niyong dalhin kung hindi niyo binayaran. Ayan. Ayan oh, nandito na yung bintana at ito. So, ganun lang po ang distance niya. Hindi na nga ma-stretch kasi mausog na ako dito. So, ito at ito, parang malaki. Pero sa totoo niyan, meron naman dito mesa. So, isang ganun lang. Nang nangyari nyo, nag-order ako ng CCTV. Sabi ko, habang wala pa yung CCTV, lalagay ko lang yan dyan. Dumating kanina na i-deliver ang fake CCTV na naman, na-scam na naman ako. 799. Kung makita ko yung link, o yung picture, yung ano, ilalagay ko dito. 799 buy one take one. Ang, yun bang CCTV na nandyan lang, pwedeng may speaker, pwedeng ganon. Hindi ko alam, hindi naman ako sanay na mag-video-video basta nakatanggap ko ng parcel. Ayun, katanggap ko lang, kaso nga binayaran ko. Pag alis talaga ng rider, napansin namin yung pang
Choran ha. Hello, rider. Okay. Open. Ay, ano ba ito? Hindi ko klaro yan eh.
Tingin. Ay, okay. Ito ay, ha?
Huh? Kuang. Lamok mo ni gihatag. Kuang. Lamok mo ni gihatag.
Naman doon, parang feeling mo din yaman CCTV kasi nakaganon. Tapos, ang ano pa is, ang ilalim yung naandun sa, parang pag-open mo, may ilalim. So, natatagalan pa namin hilain yung karton. Paghila namin, ang nandun is mosquito ultrasonic, yung mailaw. Tinawagan namin dali-dali yung rider. Sabi ng rider, hindi na daw pwedeng ibalik. Flash yon, flash rider. Hindi na daw ibalik kasi na-confirm na daw na na-receive item at nag-payment na. Magreklamo na lang daw kami doon sa office. Tinext ni Mister yung, minessage ni Mister yung account ng, nasa FB, yung account na yung nag-seller na yon, na-block agad si Mister. Nakita pa ni Mister yun na parang on the way na ang rider. Nakaganon kasi sa Facebook lang yun, pinadala siya ng messenger. Pagka-receive ni rider, pagbalik ni Mister, block na siya. So, ayun. Sabi ng mga J&T rider, yung iba pa, wag daw bumili sa mga Facebook, sa TikTok, meron din niyang mga scam. Si J&T, si Shopee at saka si Lazada legit daw. Sana. Meron din namang mga napipik pero namimeke, no? Pero mas legit sila. So, ayun. Dalawa ng scam ko. May nanenok pa at yung camera ko. Ayun, ginamit na lang namin yung pangpataboy ng lamok. So, ang ginawa ko na lang ngayon na pangpatakot nila is ito na lang. So, ayun na. So, mag-ingat-ingat din tayo sa mga tao dito sa paligid. Ang napansin ko ngayon, nung nilagay ko yung paskil na yan, hindi ko alam kung natamaan sila, napapasok sila dyan. Masakit para sa kanila yung paningin nila na yan. Hindi ko alam. Basta tuwing bibili sila, tapos sabi na sila kung ano ang gusto nilang item, ayan na. Parang aatras sila ng konti na hindi ba direct yung mukha mo doon sa paskil na yan kung sila nasusunog. Pero yung iba naman na walang walang pakialam sa mundo, ganun lang. Tapos minsan may nagtatanong, bakit? Meron ba talagang ganyan? Tapos meron daw, sabi ng Tapat namin. Hindi lang daw siya magsasabi, pero kung sino. Pero ang sabi niya, mag-ingat ka. Kasi nakikita ko din yan namimili dito. Sabi niya, kung nandyan siya, kung sino man daw customer, sabi ng kapitbahay, kung sakali mang iikot ako sa loob, pwede ko daw lang isara. Sabi ko, hindi kiramdam, hindi ba magiging pangit ang ugali ko kung nag-uusap na kami, tapos sasarahan ko pa. Sabi niya, it's your choice. So, ayun lang, nagpalabas lang ko ng sama ng loob. So, ayun, nainis lang ako dun. Ngayon, 1 week na, Tuesday ng umaga yun eh. Siya yung unang tumer ko noon. So, 1 week na na hindi na siya bumalik dito. Anak na lang niya ang laging bumibili dito. Siguro nasunog siya o ano. Sakit siguro sa mata yung paskil ko niyan ba. So, sa lahat ng mga kasari, ingat-ingat sa inyong sa mga items natin, lahat-lahat. Kahit naman sino, mag-ingat tayo, no? Kaya yon ang lagi kong sabi sa mga ko-comment ako doon, basta nakakita ko ng open tindahan, hindi yan pwede sa akin dahil may mangninok. Siguro madali akong magpatawad kung bata yon. Tanda na eh, may trabaho. Marangal ang trabaho niya sa isang malaking government establishment. Malaking, ang posisyon niya din doon is nasa may mesa siya. Ayun. So, ibig sabihin niyan, taga-office ano siya. So, yun lang. So, yun lang mga kasari, mga katita, ang i-share ko sa inyo. Thank you, thank you so much to YTA Aspirant Family for the support. Thank you sa mga nanonood. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe TitaBarla, and thank you for watching. Goodbye.
Thank you so much for all the support. Thank you, thank you everyone. Bye. Have a nice day. God time.